Muling magbabalik si Carlo Bumina-ang ng TeamLakay sa darating na November seven, twenty twenty-five kontra sa undefeated na si Elbek Alyshov ng Azerbaijan para sa bantamweight bout. Gaganapin ang kanilang laban sa Lumpinee Stadium, Bangkok, Thailand para sa One Fight Night thirty-seven event. Si Carlo Bumina-ang ay nakapagtala ng eight wins at isang talo at ang kanyang nag-iisang talo ay nalasap niya mula kay Enkhorgil Baatarkhuu mula sa kanyang tatlong huling laban. Gayunpaman ay agad niyang naibalik ang momentum ng kanyang pagkapanalo kung saan ang dalawang huling laban niya ay matagumpay niyang nakamit ang panalo. Isang technical knockout mula kay Song Min-jong ng South Korea at ganun din laban sa veterano ng Argentina na si Mauro Mastro Marini. Samantala, ang kanyang nakatakdang sasagupain ay nakapagtala ng eight wins at walang talo.
Meron siyang seven submissions at isang desisyon. Si Elbek Alyshov ay nagmula sa Hardcore Fighting Championship, isang M M A promotion sa Russia. Ang kanyang tatlong huling laban ay naipanalo niya. February seventeen, twenty twenty-two, tinalo niya si Artem Emelianov sa pamamagitan ng guillotine choke submission sa loob lamang ng twenty-two seconds ng round one. August twenty-five, twenty twenty-two, nakamit niya ang panalo kontra kay Inal Etleshev sa pamamagitan ng isang unanimous desisyon. Mula noon ay hindi na siya nagkaroon ng laban sa Hardcore F C at makalipas nga ang tatlong taon ay napadpad siya sa OneChampionship. August one, twenty twenty-five, nakalaban niya ang rank number five na si Jeremy Pacatiw kung saan tinapos niya ang laban sa pamamagitan ng arm triangle choke sa loob ng seventy-seven seconds ng round one. Mula dito ay napanatili niya ang kanyang malinis na kartada na umakyat sa eight wins, zero loss.
Siguradong dadalhin na naman si Carlo Bumina-ang sa ground game,
kaya kailangang paghandaan niya ito, lalo na ang kanyang takedown defense. Abangan na lang natin kung ano ang mangyayari sa kanilang laban. Sama-sama nating suportahan ang Pinoy Fighters!